But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the
Hello guys! Welcome to our YouTube channel, Kudos Entertainment. Good news, nabili na yung dalawang Maxima seven. Kung maaalala nyo sa isa kong vlog, eh, umorder tayo ng apat na billiard tables, dalawang Maxima seven at saka dalawang Maxima eight. So ngayon, may bumili na ng dalawang Maxima seven. Ipapakita ko sa inyo yung itong pag-deliver namin. Dumating na yung truck, tinawagan ko. Ah, so maghahatid na tayo ngayon ng billiard. Tara, samahan niyo ako.
lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Yan, unahin mo na ang bato.
Evil voodoo got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart.
Ayan, karga muna tayo. Zor, ano unahin natin? Ano unahin? Ito muna. Ito.
Nagsako na dun sa ano?
Ayun. I. I, Ariel. Ariel. Okay. Ito, dami na. <laughs> Dami na, dami na. Ayan po, marami pong nagbubuhat sa mesa.
My bed, think you're something out of my nightmares, standing right there.
Wala kayong tao, kami muna ha. Tira na kayo, tira na kayo.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
Medyo lawak sa gilid.
I don't think you understand what you're doing. My heart's black and blue from the bruising.
Oh, kasama.
I feel like when I'm with you I'm losing.
Anim na bato.
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded?
Ayun, yung dalawang mahaba sa ibabaw.
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Ito pa muna, last na bato.
When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Bukas na yata kayo magkakabit. Hapon na rin kasi.
Silhouettes of you are like a taunt.
Mm.
Never really know just what you want.
Matagal naman dyan yung tapete.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain.
Kasama yan. Oo, oh, kasama yan.
You don't ever wanna give me wings.
Ay, ay tama ba? one oh five. Hindi na, hindi na pala. Ayan, ang last na yan, yung mahaba. Bale, ten boxes. ten boxes po.
Okay na, Nold. Ipasok na lahat ng gamit. Phil, pakibilang kung sampu yung karton. Sampu.
Sampo. Dalawa po yun.
Ah, dalawa.
Sampo.
One. Ah. Sama kayo sa vlog. <laughs> So, ito na po ang ating billiard table. Uh, hatid na natin dito sa sa ating customer. Two units of Maxima seven. Ito po ang pwesto nila. Napakaganda ng pwesto. Presko. Kasya, dalawa.
Oo.
Tatlo lang.
Diba boss, order, order ang mother ba
Oh. Oh, may order din ako sampu eh.
Dalawa.
Dami naghahanap nun eh.
Ayun, dalawa. Dalawa.
Hmm. Ano na reforma niya na yung kahoy ngayong gabi? Pwede. Diretso ka na. Eh, meron pa rin mga ano.
Ito, marami ito. Ano yan? Ito sir, nakita ko dati sa Mariska eh.
Ayan talaga installer ko simula two thousand sixteen pa.
Oo.
Pero pinapadala ko pag may mga order sa malayo.
Ah.
Taytay, Iloilo.
Oo, dati po na ba? Ah, sige po.
<laughs>
Ayan, robot. Ito, bubukas na namin ito. Ayusin pa namin.
Mamaya, baka umulan. Tatlong bato sa'yo.
Saan yung battery?
Oo, oh, yung dinidikit, yung papel, yun lang sinasabi niya. Yun yan. Yun siguro, pero kasi wala nang box lang yun eh, nabayaran na yung iba eh. Yung magkakaroon lang dyan, yung sa Korean, yung yung slot.
So, yun po, nakita niyo po na naihatid na po natin yung mga dalawang Maxima seven doon sa customer natin na bumili ng dalawang unit. Babalikan po natin yung bilyaran niya habang kinakabit or kapag tapos na ikabit yung bilyaran niya. So may two units pa tayo ng Maxima eight na kailangan ibenta. Sana within this month, uh, maibenta rin natin agad. Uh, ang gusto namin is maparami pa yung bilyaran dito sa, sa amin dito sa Palawan. Sa mga kabilyarista dyan, mga may-ari ng bilyaran, please subscribe to our YouTube channel sa mga content related about billiards. Dito na po kayo. Please like and subscribe. Thank you po.